Hello! It's me, GERSAL TV! Ayan, nakikita nyo ang aking background. Ang ganda! Yes po, ang ganda at naririto tayo mga my love sa may Nahariya Seaside. Yan mga my loves. At syempre gusto ko sa inyong ipakilala ang aking bagong videographer. O, di ba? Meron tayong kasama mga my love na videographer. At mamaya i-reveal ko kung sino ang ating videographer para makita natin ang ganito kagandang tanawin. O, di ba? Ang ganda-ganda ng tanawin. Talaga namang mag-i-enjoy kayo. O, ayan. Hindi lang ako nag-enjoy, kundi pati kayo. Kasama ko kayong mag-i-enjoy. O, tingnan nyo naman ang gandang yan. So, mga my love, ang ating nakikita ngayon ay napakaganda sa tulad kong OFW na nagpapakahirap dito sa ibang bansa. Nandito yung puyat, nandito yung pagod, nandito yung stress. Pag ganito ang tanawin, Diyos ko, ang sarap ng pakiramdam na wawala. At syempre, kasama na rin natin itong ating alaga dahil isa rin siya sa kinakailangan niya ang ganito. Yan ang isa sa pinakang dahilan kung bakit naririto kami upang marelax ang aking alaga. Alam niyo mga my loves, ang alaga ko ay isang dementia. Ngayon, kinakailangan natin siyang bigyan ng ganitong mga tanawin na tahimik, maganda, at marami siyang makikitang tao. Nakakapag-relax siya, nawawala yung stress sa kanyang isipan. Ayan mga malab, ayan ang aking isang tips sa mga may alagang dementia. Bigyan natin sila ng relaxation para mabisi ang kanilang isipan. Hindi sila magmukmok sa kanilang bahay at ma-feel nila yung loneliness. Ayan, pagmasdan natin tong kapaligiran mga my love, ang ganda-ganda talaga, napakalinis, maayos. At ito nga pala mga my love, ang location nga pala nito mga my love, ito ay nasa northern part ng Israel. Kaya sa mga gustong makarating dito at magbakasyon, pwede kayo ritong pumunta dahil ang beach na ito ay isang free. Free po, walang bayad ang pumunta dito at maligo. Open lang po ang beach na to at meron din ditong mga hotel na pwede nyong puntahan. Hindi ko nga lang alam kung magkano ang bayad ng hotel kasi hindi naman talaga ako nagho-hotel. O ayan, wag nyo na akong tanungin. O so, ayan mga malabs, Dito napapakita ko sa inyo, another tips yan ha, sa mga gustong makarating dito. And again mga malabs, kaya nga pala kami dito pumunta ay para sa kapatid ng alaga ko. Kasi nag-iisip kayo, bakit naisipan namin pumunta rito? Eh kaming dalawa lang naman ni Lola. Medyo mahirap sa amin ang pumunta dito mga my loves. Dahil kinakailangan namin talaga mag-taxi dahil ang aking alagang lalaki na si David ay hindi kami sinamahan dahil takot. Yes, takot siya mag-drive. Pala mga my loves, habang ako ay nagtutulak ng wheelchair, ayan, nagbibideo ang aking alaga. Saan kayo nakakita ng ganitong employer? Napaka-supportive sa kanyang caregiver. Ayan, sumusunod siya sa aking mga sinasabi kung ano yung kukuhanan niyang video. At in fairness, ang galing-galing niya talagang kumuha. O, di ba? Ayan. O, dito nakakita kami ng pupuntahan. Papasok kami dyan, mga my love. Ayan, papasok kami. Ang galing kumuha ni Lola, di ba? Talong-talo pa akong kumuha. Ang galing talaga ng mga kamay niya. O, ayan. Dito nga pala mga my love, dito nakatambay yung mga oldest na mga lalaki, namimingwit sila. At syempre dito rin kami mga my love talaga tumambay ng pagkahaba-habang oras. Siguro almost half hour kaming tumambay dito. Kasi nga naman, dito talaga namang marirelax ka, mag-i-enjoy ka, lalo na kapag nakakahuli ang mga matatanda ng mga isda. O tingnan nyo mga my loves, talaga nagtsatsaga dyan ang mga matatanda na tumatayo ng ilang minuto para lang makahuli ng isda. O namimingwit sila. Tsaka syempre, sosyal ang pamingwit nila. O eto nga pala mga my love, ayan, ipapakita ko sa inyo yung nahuli nila. Maliliit. Maliliit ang mga nahuhuli nila pero tuwang-tuwa na sila. Tinanong ko kung kakainin nila yan. Ang sabi nila ay oo, pero maliliit nga lang ang nakukuha nilang isda.
Ay, nila ka.
Tingnan nyo, tingnan nyo. Ah, ang liit talaga, oh, di ba?
<laughs> Katan.
Sabi ko, ibabalik pa ba yan sa dagat? Sabi niya, ay hindi. Kasi patay na rin yan.
כן, הנה.
Kaya ilalagay na nila dyan, oh, ayan.
כמה זה?
Ilalagay nila dyan kasi kailangan daw ilagay na lang dyan dahil patay na, oh, di ba? At ayan, ang panglagay pala nila ng mga panghuli ay ayan, mga tinapay mga my love. Tinatapon nila yung tinapay sa dagat and then naglalapitan na mga isda, oh, di ba? Ang gagaling. So, ayun na nga mga my loves, habang kami ay nag-aantay dito ng mga ilang minuto, ay syempre, sabi ko kay Ima, nagutom ako. Kaya kumain muna kami dyan mga my loves. Kung nakikita nyo, yung camera ay nasa baba kasi may hawak kami dyan pagkain. So, ayan na nga mga my loves, ipakita ko na sa inyo ang kabuuan ng dagat. Ang ganda, ang linaw ng tubig, Diyos ko.
Ang kulay ay asul na asul. Napaka-relax talaga. Ang sarap pagmasdan, ayan. Alam niyo mga my loves, kung kayo ay may mga alagang dementia tulad ng aking alaga, ganito ang gawin niyo. Isa ito sa napakagandang exercise ng kanilang isipan. Yung ma-relax sila, nawawala yung stress nila. Kasi sa tuwing umaga, kinakailangan yung utak nila ay ma-relax para sa ganun naman yung moods nila ay tuloy-tuloy na maganda. 'Di ba? Kahit ang liit nga pa ng isdang yan, o yan, itinapon ang liit. <laughs> Ay, nako naman talaga. Tuwang-tuwa, no, dahil ang liit ng isda.